Na involved po ako dito sa Pogo sa Porac na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na ano na tinatayuan ng Pogo sa Porac at protector daw ako ng Pogo do sa Porac. Si Senator Win Gatchalian, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. Inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hektaryang kinatatayuan ng Pogo na 46 na building.
Ako ang may-ari at may 50 million.
Variations po, Senator. So, just to give you some of the variations po na tinitingnan namin, Winnie Leal po, Wennie Leal Lin, Wenyi Lin Leal, Winnie C. Leal, tapos yung Amelia Lim Leal and Amelia Leal po. So, several variations po, like I mentioned.
Meron siyang sinulat na Wen Yilin. Tama?
Opo, Senator.
So meron din siyang sinulat, iba-ibang variation pero meron siyang sinulat Wen Yilin. Tama ba?
Nakalagay po, Wen Lin Leal po.
Wen Yilin Leal.
Opo.
No? And then meron ring ibang mga variations, correct?
Tama po.
Oo. So, in other words, nung binuksan niya yung account niya, voluntarily, no, sinulat niya na ang kanyang mother's maiden name is Wen Yilin. May Leal lang, no?
Opo. Opo.
Pero alam naman natin, Leal, eh, ano lang naman yun eh, katang isip lang naman yun, parang imagination lang yun, di ba? Pero nakasulat doon, Wen Yilin.
Opo, Senator.
So, ang ibig sabihin, siguro bago pa lumabas tong issue na ito, voluntarily sinusulat niya ang nanay niya si Wen Yilin.
Opo.
Pareho doon sa BOI documents.
Opo, Senator.
Correct?
Opo.
All right. So I will stop there kasi alam ko na yung ibang issue ay still under investigation. And I want to ask Madam Chair, with your permission, si Ma'am Merly, no? Ma'am Merly, anong trabaho ninyo?
Sa BPO company po.
Sa BPO company?
Opo.
And then, taga ano kayo, taga Concepcion, Tarlac.
Opo.
At yung mga, kanina nabanggit nyo, yung mga kasamahan nyo, sila Thelma Laranan, Rowena Evangelista, Rita Iturralde, mga taga Concepcion rin ho to.
Possible po, kaya lang po kasi sa palengke ko lang naman sila nakikita sa pwesto nila.
Ano ito, personal niyong kakilala?
Hindi naman kakilalang kakilala kasi nakasama ko sila 2018. Nung umalis na po kasi ako sa bayan, nasa Jepmin na, ay, sa ano, baryo na ako, sa Dutong Amatas po. Hindi ko na po sila ganong nakikita. Maliban kay Rowena, kung saan dun po ako bumibili ng gulay once a week po.
So si Rowena is vendor? Tama?
Rowena Evangelista po, vendor ng gulay.
Oh, siya. Si Thelma,
Vendor ng almusal sa umaga.
Si Rita,
May isang pwesto na nagtitinda siya ng mang inasal sa ano po, Concepcion din.
So parang vendor rin.
Ah, ganun na nga.
So lahat, ikaw ba vendor?
Hindi po.
Ah, hindi ka vendor.
Dati po kasi ako nagtinda ng ano ng isaw-isaw nung ano bago po ako magkatrabaho. Kaya lang hindi parang ang hirap po kasi gawin, <laughs> ang daming trabaho noon. Kaya po dahil nakapag-aral naman po ako, try po akong magtrabaho sa BPO.
Iniisip ko kasi, bakit kayo napili na maging incorporator nito?
Iyon nga po, wala pa po kasi akong idea since
At naniniwala ako na hindi kayo incorporators nito. Ako naniniwala ako kasi pinuntahan namin isa-isa yung mga bahay eh. Pakita ho namin yung kay Weng Evangelista. Paki-slide nga. Pakipakita sa slide. Actually, pinuntahan na kagaya ko ho to kay Weng. Hindi naman ho siguro magmumukhang investor to sa Pogo, no? Na ganyan yung bahay niya. Di ba ho? Pinintahan rin ho namin yung bahay ni Rita Iturralde in next. No? Yan. Hindi naman ho tingin ko mukhang magpopogo ho yan. O mag-invest sa Pogo. Si Thelma, meron rin ho kaming picture yung kay Thelma Laranan. Yan. 'Di ba ho? So ako naniniwala ako na hindi ho kayo mga investors ng Pogo dahil tingin ko investors sa mga barbecue, no? Banana cue, baka pwede 'yan. Pero sa yung pagpapatayo ng Pogo, tingin ko hindi ho. At this is where I will now direct my questions to PAGCOR. Pag napuntahan Yeah.
Sen. Sherwin, bago tayo dumako sa PAGCOR, follow-up question lang, hindi kay Ms. Merly, pero tungkol kay Ms. Merly. Maitanong sa BIR, Yes, ma'am. Engineer, ano, sorry, Attorney Tibayan. Meron na pong update dun sa TIN di umano ni Ms. Castro sa Articles of Incorporation ng Hongsheng.
Yes, Madam Chair. Upon checking our system, it seems that the TIN assigned to Ms. Merly Castro in the SEC Articles of Incorporation does not belong to any individual. That was further, ma'am, with the permission of Ms. Merly Castro, may we also verify the correct TIN of Ms. Castro?
Pinakita din natin kanina yon. Ms. Merly, ano nga po yung tamang, totoong TIN number nyo?
223-984-212-000.
Yes, ma'am. We'd like to confirm that the details of her TIN on the ID presented is consistent with that in our system. Thank you po.
Maraming salamat din, Attorney Tibayan, sa pag-validate nyo sa TIN number ni Ms. Merly at yung impormasyon na yung TIN number na ginamit para sa kanya bilang di umanong co-incorporator ng Hongsheng doesn't belong to any individual. So, imbentong number lang siya, ni hindi siya number ng ibang taxpayer ng ating republika. Okay, so good for that to be made of record, Ms. Merly, at sa pagdinig din ng DOJ IACAT. So sana lalong higit pang mabuo yung loob nyo na i-consider yung payo ni Usec T na lumahok sa investigasyon ninyo, i-clear yung pangalan ninyo. Salamat, Ms. Merly. Salamat, Sen. Sherwin.
Thank you. Thank you, Madam Chairman. But yan po magpapatunay na itong mga sindikato na ito walang pakialam ho na maglagay ng mga peking pangalan, peking sino-sino dyan. At kung mahuli, hindi sila yung mahuhuli at makakasuhan ng no bailable offense itong mga inosenteng mga tao. Kaya pupunta ako sa PAGCOR because under your guidelines, meron kayong probity check. Kung kami napuntahan namin to isa-isa, yung mga bahay, at nakita namin na wala silang paraan para mag-invest sa POGO, bakit hindi nagawa ng PAGCOR? At ang nangyari ngayon, dahil hindi nyo nagawa yung probity check, itong mga tao katulad ni Merly ang makakasuhan. Yung mga sindikato nakakalaya, iba nandito pa sa Pilipinas. So yung simple inspection na makakatulong para hindi maabala sila Merly at iba pa mga kasama niya, ba't hindi nagawa ng PAGCOR? It's in your guidelines. May probity check dito sa guidelines.
Attorney Jessa.
You violated your own <laughs> guidelines.
Yes, sir. Bale, ngayon po, isa po ito sa mga ina-address natin, yung mga addresses po ng mga incorporators are being checked one by one because in the previous probity check po na ginagawa, it only includes the documentations, the documents of the corporation, as well as the cases or check on world databases if they are involved in whatever kinds of activities.
Probity check ng tamad yan eh. Kung puro dokumento-dokumento, katamaran yan.
Sir, we are also talking to the third-party probity checker to include such kind of checks because dati po,
Who is the third party probity checker?
Meron po kaming tatlo po na pwede po namin ibigay po yun.
Bakit hindi nilang ginagawa ng PAGCOR sarili?
Ngayon po, ginagawa na po ng PAGCOR ng sarili.
Bakit pa natin i-outsource yung probity checker? Baka malagyan pa yan, makausap. Diba? Hindi natin kilala.
Yes po, sir.
Yung probity checker, dapat i-probity check nyo rin eh.
Yes, sir, tama po kayo.
Diba?
Dapat po, ngayon po, ina-address na po itong problema na to. Even all of the addresses po na nakalagay sa Articles of Incorporation and declared in the personal disclosure sheets of these incorporators po, isa-isa na pong pinupuntahan para po ma-determine kung existent or kung totoo pong nakatira doon ang incorporator or kung may kakayahan po talaga yung incorporator to invest in such kind of business po.
But itong pangyayari, the same yan with Lucky South 99. Ah. Doon sa provincial, yung provincial government investigation, meron din silang pinatawag na tao, ganyan na ganyan rin yung sagot. Ah. So in other words, hindi lang to sa Bamban Pogo Hub. Nakikita rin natin to sa Pampanga Pogo Hub at iba pang Pogo Hub. No? No, so kaya tayo nandito because nag-fail yung probity check. Therefore, nag-fail na rin yung regulation dahil hindi sana nangyari to kung napuntahan nyo isa-isa yung nagawa naman namin to in one day, to be honest about it, but hindi nyo nagawa. So that's an issue that PAGCOR needs to address ASAP.
Yes, Mr. Senator.
Yeah. And lastly, Madam Chair, to the BI, Bureau of Immigration, andito pa ba sila Guo Jianzhong at si Wen Yilin?
For Guo Jianzhong and Wen Yilin, pareho silang umalis noong May 20, 2024.
Si Guo Huaping, nandito pa?
Last record natin, arrival March
Ang last record ni Guo Huaping ho ay arrival in March 22, 2011.
Hindi na siya umalis. Okay.
Tama po.
Si Alice Guo, is she still here?
Alice Guo po ay arrival on May 3, 2024.
together
Nandito po.
Andito pa siya.
with Wesley Guo.
Together po with Wesley Guo, May 3, 2024.
Pero hindi pa siya umaalis.
Opo.
Alright, sige. Thank you, Madam Chair. That's all for the Tarlac issue. Thank you.
Thank you very much, Sen. Sherwin. Dako naman tayo sa PAOCC, Usec Cruz. Pwede niyo po ba naman kami bigyan ng broad update sa investigation niyo doon naman sa PORAC bago ko bigyan ng first crack at the question si Sen. Lito dahil nag-reserve sila kanina na unang magtatanong tungkol sa PORAC investigation.
Ma'am, I refer to Dr. Casio na lang.
All right, Dr. Casio, you have the floor po. Broad update dun sa PORAC investigation ninyo.
So far, ma'am, Madam Chair, the honorable senators, we have identified 14 persons of interest. The one that was intercepted at the Davao International Airport last Sunday, June 23, was one of our persons of interest. Ms. Xiang Ji is also known as Boss Jinga. She is the female manager that handles most of the sexual trafficking and the labor trafficking operations of Lucky South 99. Together with her husband, alias Jake, we were able to intercept them, and thank you to BI for their prompt response. They were flown back to Manila, and they are now at the BIWF, the Bureau of Immigration Warden Facility in Bicutan. Also, we have in our custody 13 of those persons of interest, ma'am, and they have been identified by our witnesses complainants, who, by the way, are numbers in four. By the way, the witnesses complainants, ma'am, are the same individuals that were rescued from June 4 until June 7. So, on the basis of the testimonies of two of these four complainants, we would be able to file by tomorrow charges of kidnapping and serious physical injuries against two of the identified perpetrators. The rest of the perpetrators, ma'am, honorable senators, have been identified as part of the syndicate that does the labor trafficking aspect, the torture aspect of Lucky South 99. So we expect, ma'am, a filing of, yun nga po, kidnapping and serious physical injuries by tomorrow or at the very latest, Friday. That's for now, ma'am.
Thank you very much, Dr. Casio. Sen. Lito, kung gusto nyong tulad nung minanifest yung intention kanina, mauna sa pagtatanong tungkol sa PORAC investigation ng PAOCC o ng iba pang mga ahensya, you have the floor, Sen. Lito.
Maraming salamat po, Madam Chair. Pasensya na po kanina, medyo na-excite lang ako at medyo nadala ako ng emosyon ko <laughs> na gusto ko na kagad magtanong. Pasensya na po.
Walang problema po, Sen. Lito.
Hindi pa pala na-acknowledge yung mga resource person natin. Pasensya na po. Gusto ko lang pong tanong kasi itong vlogger na tumitira sa akin, sa ating mga senador, ako pa lang po tinitira nito eh. Pinepersonal ako na pilit niyang sinasabi na involved po ako dito sa Pogo, sa Porac, na ako raw ang may-ari ng lupa dito sa 10 hectares na ano na tinatayuan ng Pogo sa Porac. At protector daw ako ng Pogo doon sa Porac. Siguro alam din ni na naririnig din ni Mayor, si Mayor din tinitira din doon at saka si engineer. Nagkaroon na po ng ano ito, nagkaroon na po ng hearing. Medyo mahaba lang po ng konti ito, Madam Chair, na kami ang protector ng Pogo sa Porac. Siguro naiintindihan. Kasi si Senator Win Gatchalian, nakita ko yung report mo sa balita. Merong nakitang medyo marahas, sabi mo, pinakamarahas to, pinakamalaking Pogo. At ang tanong ko lang kay Engineer Glenn, ilan ba ang building do sa 10 hectares na do sa Porac?
Good morning po, Your Honor.
Good morning, Engineer Lansangan.
Good afternoon po.
Please proceed. Sasagutin si Sen. Lito.
Base po dun sa mga application namin, 42 buildings po, yun nandun po.
Hindi 46 ah.
Hindi po. Kasi yung unang application nila po, baka na-appreciate po nila na separate yung mga buildings. Pero dun sa application po sa amin, isang building lang po yun.
Isang application lang, isang building lang.
Isang application lang po, isang building, yung unang phase ng application po nila.
Hindi nyo na-monitor kung ilan hanggang 46 daw eh. Daw ah.
Yung po kasing application po nila, Your Honor, bali tatlong phase po yan. So yung una po, yung sinasabi kong Thai Court Complex, yung pangalawa pong application nila is yung 28 buildings, at saka yung huli po, yung 13 buildings po.
Sinong original na may-ari ng lupa?
Base po dun sa mga Base po dun sa mga application sa amin po, yung mga Cruz siblings po.
Tinatayuan ng Pogo ngayon. Bakit sabi ni ano, yung South 99 yata, kasosyo? Wala siyang kasosyo doon?
Hindi ko po alam, Your Honor. Basta yung basis ko lang po yung mga application nila na submit sa office namin.
Okay.
Mayor, kay Mayor Jing, may mga kasama ka rito. Sino mga kasama mong nasa munisipyo ngayon? Assessor nandyan?
Mayor Capil. And alam po ng Chair, Mayor, na gusto nyo rin sa hearing na ito makapagbigay ng presentation. Pagkatapos nyo po masagot yung mga tanong ni Sen. Lito, bibigyan daan po ng Chair. So please proceed po.
Salamat po, Madam Chair.
Mayor, tanong ko lang, alam mo ba kung sino yung may-ari ng lupa na 10 hektarya?
Opo. Opo, thank you po, Senator Lito Lapid. Ang may-ari po ng lupa sa Lucky South ay ang mga Cruz siblings po. They can check on the LRA on the title of the lot there.
Kaya po tinatanong ito, dahil itong isang vlogger dito, laging inuugnay po yung pangalan ko dito sa 10 hektaryang kinatatayuan ng Pogo na 46 na building. Ngayon, ang tanong ko, masasabi mo ba sa kapuluan nito, sa hearing na ito, ako ba ang may-ari ng lupang yan na dinidiin nila?
Actually, it's very unfair to both of us, Senator. Pati po ako sinasabi niya na ako ang may-ari at may 50 million na bahay po ako doon. I categorically deny that. Hindi po tayo ang may-ari ng lupa o doon po sa kinatatayuan ng Lucky South ng Pogo po. Hindi po kayo ang may-ari, Senador.
Yun ang gusto ko malinawan po dito na ako, wala akong kinalaman dyan. Alam mo, Mayor, tuwing magkikita tayo paminsan-minsan siguro, minsan isang taon di tayo nagkikita bilang nung naupo ka ng mayor. Minsan nagkikita tayo, ang mga intention mo sa Porac ay napakaganda.
Thank you po.
Nangangarap ka na maging city ang Porac after 5 years. Kaya nga sabi ni Presidente, ang pangarap mo ay pangarap ko rin dahil tiga Porac din ako. Ngayon, kasi po gusto kong patunayan dito sa hearing na ito na po wala po akong kinalaman dito sa operasyon ng Pogo at wala po, hindi po nakapangalan ang lupang 10 hektarya diyan sa Pogong yan. Kaya po ako naghahamon dito. Kung ako napatunayan nilang kasali ako dyan, pwede ako mag-resign bilang senador. Dahil hindi ko po papayagan na masisira ang pangalan ko rito.
3 taon ako naging vice governor ng Pampanga, tatlong terms akong governor ng Pampanga, paging tatlong terms na rin po ako bilang senador dito sa pangkasalukuyan. Siguro magiging, kung mapapalarin din ako sa 2025, Madam Chair, magiging fourth na ako dito, pero hindi ko sisirain ang pangalan ko rito. Tinataya ko po ang pangalan ko rito. Kasi masyado na akong na-involve. Kasi lahat po ng nakakasalubong ko, mga kumpare, kaibigan, kapitbahay, mga kamag-anak, mga kapatid ko, nahihiya po ako, lagi akong tinatanong, nai-involve ka ba sa Pogo, sa Porac? Para napakasama ng image ng Porac ngayon, Mayor. Kaya sana pag-ingatan natin ang Porac. Tiga doon din ako eh. Minsan nga nasasabit pa nga pangalan ng dating gobernador na si Baby Pineda, ngayon vice governor siya. Alam ko, nag-hearing na kayo doon sa Kapitolyo sa probinsya.
Opo.
Tapos nasasagot, na-involve din dito si Presidente Gloria Macapagal Arroyo, protector din daw ng Pogo sa Porac. Ngayon, sabi ko nga, sino mag-i-invest ngayon sa Porac? Ang sama-sama ng pangalan ng Porac ngayon. Sana, Mayor, ako'y nananawagan sa iyo at lumalapit ha, dahil tiga ron tayo, doon tayo sinilang. Linisin mo ang pangalan ng Porac. Kasi pag may nag-invest doon, nagtayo ng building, ang sasabihin nila kaagad, Pogo yan, dahil Porac. Parang yung Bamban, Tarlac. Ganon din po, ang pangit ng imahe po ngayon ng dalawang bayan na ito, Tarlac at saka Porac. Magkatunog pa naman. Di ba? Pero karamihan ng Bamban, karamihan Kapampangan. Lalo na sa Porac. Yun po kasi ang inaalala na natin dito. Nagsisimula na po ang mga investor doon sa Porac, doon sa Ayala. Ando doon na rin po yung Miriam College na magbubukas na. Eh, ito, nahaluan po ng Pogo. Eh, medyo sumasama po ang ating, sumasama ang image natin, Mayor. Kaya, ang pakiusap ko sa iyo, linisin mo ang Porac. Siguro, sagutin mo ang lahat ng mga katanungan dito, mga kasamahan ko, senador. Sana masagot mo. At saka si Engineer Glenn, halos tayo rin magbubungguan doon sa Porac. Magkakaisa tayo doon, magkakaibigan tayo. Sana masagot mo. Ha? Yun lang po, Madam Chair, maraming maraming salamat po. At saka nananawagan din po ako sa NBI. Ito pong vlogger na ito eh, meron, kinakuha ko po itong record nito sa NBI. Siyam po ang kaso niyang libel. Sa siyam na ito, anim po ang may warrant. Kaya nananawagan po ako kay Jaime Santiago, Director. Sana Pagtuunan niyang pansin nito dahil sumusobra na po itong taong ito. Tira ng tira kahit walang alam, walang kasalanan. Tulad ko, ni wala akong alam dito. Tsaka bihira po akong umattend ng mga hearing na ganito eh. Kung di lang ako na-involve dito, siguro wala ako dito. Kaya pagpasensyaan nyo na po, kanina excited ako. Nadala po ako ng emotion. Madam Chair, maraming salamat po sa pagbibigay nyo ng panahon at sana maimbestiga ang tunay na may sala dito sa Porac Pogo. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Dakal pong salamat, Sen. Lito. Bigyan daan ko na po yung gustong gawing presentation ni Mayor Capil. And then magpapatuloy tayo sa pagtatanong kung mayroon at sa iba pang ahensya kaugnay ng Porac investigation. Mayor Capil, you have the floor po.
Opo, maraming salamat po, Madam Chair. Maraming salamat din po sa aming Senator, Senator Lito Lapid. Makakaasa po kayo na malilinis po ang ating bayan at pareho naman po tayo ng pangarap na mapaunlad po ang ating bayan. Thank you very much po. Madam Chair, if you allow me first to read my opening statement.